Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Nakauwi na kami! Salamat sa Diyos dahil nakauwi na kami ngayon. Pero babalik kami next week dahil sa uh, pagpapaopera sa uh, puwet ni Bimbim. Para malabo yung ano. Yan na. So ayun na nga guys. Um, <clears throat> kagabi kami umuwi. So mabagal yung, uh, medyo mabagal yung process ng Makati Med. Pero thank you na rin, nakauwi na rin kami. At ayun na nga. So ngayon, linis-linis tayo. Nagkatong ako doon guys. So, kasi ang dami ng lamok, ang daming ipis, ang baho na ng opisina dito. As ayun na nga guys. Uh, welcome back! Ayun, pumunta kami kanina. Kalalabas lang <laughs> namin kagabi. Sinapa ko na naman yung anak ko sa Lakwatsa. Pumunta kami kanina sa, uh, doon sa Suki, doon sa tapat nun. Ano ba yun, ha? Dapitan! Pumunta kami doon sa Dapitan. Tumingin kami ng mga mug. So, pwede naman bumili doon kaso nainganyo ako mag-ikot-ikot. So, ipapakita ko sa inyo ito. Wow, ito pala ito. Excuse po. Uy, Christmas na. Hello guys, Happy Christmas. Bim bim. Aliw na aliw siya. Oh. Welcome again to my vlog. Charis. <laughs> Ayan o, nandito kami guys sa bilihan ng mga furniture. Design sa bahay.
Ang hirap mag ano, sabi mo kaya mo, gawa ginagawa ko.
Wala kang nahanap, B-boy? Mag. Dito. Oh, yan. Oh, okay.
Itawag mo muna yan, isarado mo muna. Sarado mo muna.
Ay, ito. Maganda, oh.
Hindi, ipark mo muna. Bago mo bilangin.
Ang gaganda ng mga magkulay.
Bibili ka dyan? Okay naman.
Ito, ganito, oh. Mura lang to, B-boy. Mag lang ang bibili namin. Oh, gaganda, oh. Hello po. Ang design. Oh, gaganda. Mga flowers, mga pang-design. Ayan, kung may ano kayo, may event-event. Doon tayo. Tasa.
Mami, kaya mo to. Tiyan mo ito, mami.
Alin?
Pang Christmas?
Ano gala mo?
Alin? Ah, sa Christmas yan.
Wala kami ayuda tayo.
Halika na. Init. Hanap na. Ayan sana. Oh, gusto ko yan, oh. Nakulay ng mga tasa.
Ano yan eh?
Bili na. Nag-iisa tayo. Walang tao. Wala. Walang tao, bembeng. Tulog tayo. Pwede sa labas meron. Ayan, oh. Nandito lang sa labas. Siguro, papasok pa nila yan sa gabi. Ay, hindi na ata pinapasok yan. Nilalagyan lang ng trapal. Ito guys, mga mura lang yan. Yan, wholesaler din to kung magtitinda ka ng mga ganito. Doon oh, ayun oh. Ito. Pwede na doon. Yan oh, lilinisan lang natin yan. Yan.
Eh?
Mm, madumi na.
Hmm.
Linisan lang yan.
Oh.
Mm, pangmayaman pa yan oh. Ay, init. Bibili sana tayo ng tasa. Halika na. Ano ay lang ha?
Alam mo na. Ano ka na rin? Ito naman na na. Pag bumibilis, nangingisay. Sa dalawang lero eh.
Huwag ka na to. Naku, mababasig ka. Hey, andun pa nga. O, yun na nga guys, di ba galing kami doon. Tapos pagdating naman naman dito, ayun, naligo na kami, tapos kumain na kami, nagpagpahinga naman kami. Tapos nga, ayun na nga tayo doon guys, um, doon sa kagabi, galing kami doon sa hospital. Three days kami doon, hindi ako nagba-vlog guys kasi Um, parang ayoko na munang i-share yung aking mga experience ngayon na parang medyo mabigat sa pakiramdam. <laughs> Pero next time guys, um, mag-share na share na rin ako kasi mas maganda pa rin talaga na parang sinishare mo rin yung mga uh, nangyayari sa buhay mo, tapos titingnan mo ulit. Uh, ayun, parang nalampasan mo, gano'n. So ayun na nga, um, ayun, ipapakita ko rin sa inyo yung video ko dyan. Nag-video rin ako dun sa hospital, yung last day na namin. Uh, so ito, papakita ko na sa inyo guys. Doon kami na-confine sa Makati Med. Medyo malayo-layo pa and expensive. Bahala si daddy niyan. So ayun, um, ayun, share ko na dito. So heto na nga guys, ayan, nag-video-video rin ako dyan. At heto na nga, tulog si Bulilit ko dyan. At palabas na kami, wala na siyang swero kasi tinanggal na. Kasi ayun na nga, lalabas na nga kami. Kaya gabi pa lang noon, um, oy, umag madaling araw, tinanggal na. Pero naabutan pa rin kami ng gabi bago kami makalabas dito sa Makati Med. So ayun, kasi um, dalawa yung doktor ni Bembem. So yung isa yung mag-oopera at yung isa yung pedya. Pedya, parehas din sila pedya. Pero yung isa ay uh, nagsisurgery. Tapos yung isa naman ay pedya talaga siya para sa mga bata. At ayun na nga, uh, natagalan bago, syempre lalabas kami, dapat na yung isang doktor ay sang-ayon sa paglabas namin. Kaya inantay namin hanggat hindi daw tumatawag si Doktor Tuason ay hindi muna kami makakalabas kasi nga kailangan daw muna i-inform. So, si Doktor Tuason ay siya yung mag-oopera kay Bimbim sa puwet. So, ayun. At gabi na rin nag-reply talaga si Doktor Tuason, kaya gabi na rin kami nakalabas. Siguro mga alas dos na kami, madaling araw na kami lumabas kaninang gabi. So, ayun. Pero thank, thanks naman at uh, nakalabas na rin kami at okay na rin si Bimbim. Kaya pala siya na-confine kasi nagtatai-tai siya at nagsusuka. So, five days siya nag uh, tatai-tai. So, yung dalawang araw ay nagsusuka siya at nagtatai-tai. Sabay-sabay yun. Tapos yung pangatlong araw, sunod-sunod yung pagpupo niya. Halos tubig na yung pinupupo niya. And yung four days ay pina-check up na namin. At ayun na nga, sabi ng doktor, i-confine na. So, ayun guys, na-confine na kami. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today nga pala, na-confine ako. <laughs> Charis! Hindi ako na-confine guys. Yung baby ko, ayan ang na-confine ngayon. Babalik-balik na lang to sa hospital. Ayan. Oh. Dito kami, oh.
Kasi, uh, one week na siya, five days na siya nagtatae at nagsusuka. Yung first niya is, nagtatae siya at nagsusuka. Two days yun. Then after that, after two days, ayun, nagtatae na siya. Sa mag, simula umaga hanggang gabi ay nakakasampu na siya ng diaper. Tapos sa gabi pa, ayun pa, bawat dede niya, magtatae na naman. So, hinayaan ko lang. Sabi ko baka normal pa. Pero hindi naman siya dinalagnat, kaya hindi ko muna siya dinala talaga ng hospital. So, ayun. After five days, nagpa-check up na kami. Nagpa-check up na kami kasi uh, yung kanyang bukol sa puwet ay talagang lumalaki niya na parang may mga nana. So, ayun, pina-check up namin dito sa Makati Med. At ayun na nga yung ano sa amin, suggestion sa amin ng doktor. I-confine na daw kasi uh, para hindi daw ma-dehydrate. Kasi nakikita niya nangingit, namumutla na. Tapos pagka umiiyak siya, nakikita na ng doktor na putla-putla na. Yung parang itsura ko na naman guys. <laughs> Hindi na naman nakakapag-ayos. Pero don't worry guys. Mm, alam nyo, gaganda ako kasi magbablog na ako ng mga product. Magta-try na ako ng mga klaseng product.
Ano daw? Sana all gaganda.
Anyway, balik na tayo dyan. Next time na natin yung pag-usapan. So, ayun. Madumi yan! Oo, oh, ganyan din. So, ayun na nga guys. Na-confine kami dito sa Metro Health. So, pang ano na namin dito. <clears throat> Pangalawa. Okay na siya. Um, naaagapan na yung pagkapupo-pupo niya. Hindi na siya yung talagang every one hour nakakadalawa o tatlong diaper. Hindi na. Tsaka watery kasi yung pupo niya guys. Na, nakakatakot din. Kaya ayun. Ngayong taon na to, pangatlo na niya na to. Sabi ko nga sana wala na pang-apat. Wala na pang-apat. Wala na. Ah, wala na ha. Okay? Wala na. Wala na. Wala na daw. So, ayun. Ah, sana makapasok pa yung ano ko, Metro Health ko. Kasi ginamit ko yung Metro Health ko ngayon. Sana makapasok pa siya. Tapos, ayun. Um, ayun. Ano pa ba? Um, yun. Kasi, check up lang sana kami. Kaso nga lang, ayun na nga. Suggest na nga ng doktor. So, wala kami magagawa. Pag sinuggest na ng doktor, alangan man.
So, ayun. Ito, ayan yung ano. Tinanggal muna pala yung dextrose niya kasi namamaga yung ano niya. Namamaga yung kamay niya kag- kagabi. Tapos ngayon naman, yung bago, namamaga na naman yung paa. Sa paa na lang sana lalagyan. Kasi namaga na naman. So, parang nagkaroon ng tubig. So, ayan. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan, oh. Yung parang maga pa siya. Oh. Oh. Kagabi to, kagabi. So, ayun. Ay! Wait lang. So, ayun. Magbibideo lang daw siya. Oh. Eh, magaling ka na. Ah. Ngayon, kaninang alas, alas singko, ano siya, mainit. Sabi ko sa nurse, parang mainit. Tapos nakita ko na naman, namamaga na naman yung swero niya dito sa may bandang paa. Pinatanggal ko muna kasi sabi ko, thirty-seven point five na. Eh, ayoko ano to kasi nagkukumbulsyon na nga to eh. Nagkumbulsyon na nga to. Kaya sabi ko, sabi, tuturukan daw ulit. Pero papahingahan daw muna siya. Sabi ko, naku, lahat na. Baldados na to, baldado na. So, ayun, lumabas muna sila daddy tsaka sila Biboy bumili ng pagkain namin. Hi! Hi! Confine na naman. Ah, matutulog ka na? Matutulog na to. Ay, nagpoops. Ah, nagpoops na naman siya.
So, ayun na nga guys. So, ayun na yung for today vlog ko ngayon. Um, hindi, hindi ako nakapag-araw-araw kasi nga ayun na nga, na-confine kami sa Makati Med. So, anyway guys, see you on my next video and tomorrow, magpe-prepare kami sa operasyon ni Bimbim. So, mag-iipon <laughs> kami ng pera. So, ayun. Ah, di ko alam kung saan. Ah, pero meron naman pagkukunan si Daddy. Bahala na siya sa buhay niya. So, responsibilidad niya kasi anak niya yun eh. Um, kailangan ng anak niya yun. So, anyway guys, merong ano dito nagpaparade. Di ko alam kung ano yan. So, ayun na guys. Hanggang dito na lang aking vlog and see you on my next video. Tomorrow, makakapag-vlog siguro ako ng aking daily. So, ayan. Pagdating ko dito sa bahay, ang dami kong parcel. Buti na lang, mm, tinatanggap ni, ano, ni boyfriend ang aking mga parcel. Binabayaran niya. Na, dapat lang kasi ako nagbabantay dun sa hospital. So, ayun. <laughs> So, yun na nga guys. Bye-bye. See you on my next video. Don't forget to subscribe my channel. And uh, my name is uh, Unisa Domasig. I'm from Prieto Diaz, Sorsogon. So, vlogger tayo. At ayun na nga guys. See you. Bye! <laughs>